Pitas po muna tayo ng kalabasa. Oh. Ang tigas. Uh. Ay, napunggi. Dapat pala eh. Mm. Kalabasa. Pipitas din po kami mga kainsan ng talong. Kalabasa po muna. Ah. Ang tigas. Ang tigas po. <laughs> Laki oh. Sa makaluwa na rin mga kainsan. Oh. Ah, mga kaisan. Pipitas po kami ng ano po, kalabasa.
Yun lang pala yun.
Oo. Ito eh. Kalabasa. Ay, yan nga yung tira. Hindi pala nadala ng minsan yun. Hmm, ari mga kaisan. Mm. Mm. Meron pa dyan ito eh. Mga sae din po. Ito po. Mm. Mm. Oo, naluto na ari. Parang mahina ari utoy. Naluto. Naluto sa init. Yan utoy, dilaw na.
Mm. Meron pa isa.
Hmm. Ay, utoy, dilaw na. Yan, ang dali mo utoy, maganda. Yan, yan, maganda ari. Pare ko yan. Yan, maganda. Puti po, hinalaan po yung maaari. Hmm. Akin ito yung dalawang yun. Ito sa sako. Ah, mga kaisan, puputi naman po kami ng talong. Mga pangsalit lang po ari. Marami pa pala dun. Eh. Utoy, kalabasa. Hati-hati na lang kayo, toy. Oh. Toy. Ito, kuha ko. Ha? Hindi na. Iiwanan ko din eh. Si Ryan ay sa bahay na. Nabigyan ko na naman siya niyan dito kina Bokuman. Kaya na may sama-sama sa bahay ano, Toy? Tara, Toy.
May mais po, merindahin. Ito eh. Kalabasa. O, ito, nabigyan na kitang kalabasa, ano? Si Kuya Miko, nabigyan ko na rin. Tsaka si Utoy. Oh, Toy. Mais.
Tapos yung lubuyan ginamit dito.
Mga kaisan, mais po. Totoy, mais. Ang dami po. Sino naglagaw din ng mais? Kayo. Mga kaisan, mais po. Oh. Isang kalderong mais. May merienda po. Asa kasi Kuya Miko? May merienda po kaming mais. Dahil po. Oh. Hmm. Ay, ang uling.
Hindi, hindi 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 dyan. Diyan na natin ron. Sama mo. Ang kalas ko ito, hindi tayo dyan lang.
Ang kalabasa mga kaisan, kahit yan ay tatlong buwan, hindi ito nabubulok. Matagal po.
Hindi kaya daga.
Lalong tumatagal po ay lalong sumasarap. Ay pa pala, buhatin. Okay. Yeah. Yan. Marami-rami ngayon. Bibiyahe mo na ito. Para mamaya ay baka ni dalawang sako din. Hmm. Hmm. Ah.
Talaga pa.
Magkano na bibigyan ko sa iyo na?
Dalawang karga lang ah.
Ah, dalawa ba?
Uh.
Ah, sige. Ngayon ay tatlo.
Saan ko na kukunin?
Ah, bakit?
Aking iniipon pan ganti sa ternuhan.
Ah, ay sige po.
Magagastos ko ay.
Oh, bibilangin na lang.
Oo.
Mga kaisan, walang katapusang pitas. Iya. Yan. Sa Makalway meron na naman. Ah, ah, eh, talagang. Yan ang ganda. Pagising mo eh. Ha, sabi nga ay habang natutulog ka, pagising mo eh, iya, ay may panggastos ka na naman. Yan ang gusto ko sa mga dyan mga kaisan. Isang taong pitasan yan. Oo, ganda. Talagang uh, buhay na buhay na.
Yung ating tao, binibigyan ko ng isang luang dun sa kabila. Di habang nagtatrabaho sila sa akin, meron. Ewan ko kung tatanggapin nila. Eh, inuperan ko na po sila eh. Para po may pandagdag ano din sila. Kita. Pagkakatapos ng trabaho sa akin, dun sila sa kanila. Oh. Para po ba magkapuhunan? Sinabi ko na po kay Utoy, kay Miko. Salin na lang muna sila. Ayos po. Mabilis sa pagkakitaan mga kainsan, ari. Pagising may may pera ka. Nakakatuwa. Kaya lang, nasa tamang pag-aalaga din. Pag hindi po marunong mag-alaga, oh, ay hindi rin kikita. Ay kami sanay na po kami ay. Iba ang tubigan. Kaya mga kainsan, pag nga pala kayo magtatanim ng talong sa palayan, yung bang ganito. Pero pag sa mga burol, okay din naman pero
Ngayon na ang buhay.
mahina, hindi po masyadong naganda. Kailangan po yung ganitong palayan. Ano to eh? Pansin mo.
Mm. Mm.
Yung mga nandun po sa burol ko hindi masyadong gumanda eh.
Eh, ang dali pati ng buhay.
Oo.
Ilang buwan na tayo kuya, namumunga.
Oo.
Tagal ng araw, no?
Oo ah.
Nakabuli pa naman siya ng ilang buwan.
Di mo.
Pero malaking luang din yung labak na ilan kuya.
Ah, malaki yun. Ah, lalaman ito ng ano? Ng yung dalawang sunod na yun.
Hmm.
Kahit yung tatlong luang na yun. Lalaman nyo ng mga apat na dito na puno. Ah, ay umain ka na noon. Ay, ari naman dito eh. Parang inuumay na ay. Unang pitas po do sa talong na bago. Yan po. Mamarami na rin utoy.
Mga pahabol ano kuya.
Hmm. Mga pahabol po namin ni Kuya Miko. Mamarami na rin pala utoy.
Ang dami na kuya, ganito.
Ay, wala si Buko man utoy. Naay na naman uy. Walang niya si Buko man. Wala kayo pinaglihi utoy sa buko. Pero ang kutis mo sa puno.
Laki siya.
<laughs> sa <laughs> sa bugnoy. <coughs> Biro lang ako po. Inubo pati ako sa utoy. Warang si Buko man. May nagpapapicture na sa iyo, wala pa. Toy. May nagpapapicture na daw po kay Buko man ay. Nakikilala ka na ito sa Tayabas. Pag uli, pag uli mo sa Manyuhan. Sabihin mo, ah, nandiyan.
Picture, may magpapapicture na.
Sabihin mo, salamat po. Pag may nagpa-picture sa iyo, salamat utoy. At yun ay i-delete din agad pagkatapos. <laughs> Hindi, biro lang po. Katuwa rin batang ari. Ingat ka lang utoy. Nako, sinasabi ko sa iyo.
Kampaula-ulaga. Mabait po rin batang ari. Mahilig nga lang siya sa buko. Si Buko man. Mm.
Saktong-sakto po, murang-mura.
Eh. Eh. Bog.
Hello.
Ba marami na rin uto siya isang linggo pala eh.
Isang kilo ya, mahigit.
Oo nga.
Susunod na puti, marami na.
Aba. Pasulyap, sulyap lang. Mitig ano mga kaisan. Sa Makalwa, pitas uli mga kaisan. Bukas papahinga. Makalwa, pitas uli. Haharbis na. Ito naman po ang uumayin.
Puti. Kapaputi.
Isang taong kang harvest ng harvest naman.
Pinakain mo.
Eh, isang taon. Pero ngayon ito, ipapatagalin ko ng dalawang taon. Nakapanood ba ako? Sa ibang bansa, talong, matagal ng dalawang taon.
Ano ginagawa ko?
Eh, susubukan natin.
Boring ko. Boring na po.
Kaya ito ang gusto kong tanim ito. Hindi na ba yung prepare pa naman, na naman, parang ang pagod. Oo. Para bang na, ay, pagod naman.
Maganda na ba?
Hindi ka na ba ito yung ang daming prepare? Kagaya ng taon. Prepare ko na naman. Bagong tanim na naman, yung pagkatanim mo nito.
Puti na tayo.
Oo ah. Puputi ka na lang, eh, hayaan mo na kahit ba mabuhal, ano. Yan may kahit mabuhal ito na bunga.
Kaya
Tat mga iba'y tagilid na.
dire-diretso.
Ano?
Hmm.
Yeah.
Ay, sila ba yun?
Yari na mother mo.
Wala. Mat matigas pala yun.
Ano to?
Ah, ano?
Ay. Dalawa ba?
Dalawa daw. Eh. Sarap mo.
Ay, baka nakahuli na uli.
Daming tawang sisi ngayon, ano?
Ang dami.
Wala pa naman na eh.
Maapakan pa. Bibinyagan pa ako ni Alasan.
Papare sa akin ipot, wala pa naman ipot.
Ang dami din pala. Mga kaisan, marami po pala kami pitas ngayon. Aba. Ah, eh, tambak na naman. Oh, oh. Oh. Isa sa maraming pitas na naman ngayon mga kaisan. Ano to eh? Ano to? Ah. Dami. Grabe.
Nakawala yung isa.
Ano to? Ito. Ang dami pala. Akala ko eh kakaunti dito eh. Ito. Ay, gagato. Isa na ito eh. Kaya mo pag ah. Ako na. Yak!
Okay.
Tambak. Ah, mga kaisan. Bale, magagamit na natin si Kubota. Baka next week para po hindi dalawang hakot. Mas marami pong laman yun ay. Kaya lang ang biyahe natin ng madaling araw. Mga kaisan, yung pambatak natin doon sa kabila. Gawa ng mas marami po yung laman, yung pinagawa po ba nating hilahan, magagamit po. Yan mga kaisan, ibibiyahe ko lang po are. Parang uulan utoy. Yan si Buko man po. Nasama din yan sa pagbiyahe. Kailan ba utoy ang pasok mo?
June sixteen pa po.
Parang masarap ang pansitan doon sa may Sariaya.
Mm.
O ano masarap doon? Lumi.
Mm.
May lumi Batangas doon ah.
Mm nga po.
O doon sa kabila, doon sa ating kinakainin natin. Ano? Tara. Yan si Utoy po, nasama lagi yan. Nanay, talong po. Hindi ka po ilalagay. Ay, ay pa sibuyas.
Salamat.
Sige. Sige po ate. Kayo na po ang bahala diyan.
May Tagalog yun. Talong.
Ulit, kuha ang talong doon. Ah, mga kaisan, isang sakong talong po. Ibinaba natin. Yung po bang uh, small size, pero napapakinabangan pa. Kaysa po, ano,
Sayang.
masasayang.